Ito na nga lang yung pinakamurang isda dito ngayon dito sa amin. Nagpunta pa nga ako dito sa may Cebu para nga lang bumili nitong flying fish.
1.
100 nga lang ang kilo nito kumpara naman sa ibang isda na 220 ang kilo. Abay, kasing presyo na ng bangus.
Abo.
Nakita nga rin ako dito ng dilis na maliliit kaya napabili nga rin ako, 80 pesos nga yung isang balot.
Kasi. Nagbili.
Bili na nga rin ako dito sa palengke ng ipapangsahog ko nga dito sa dilis na kamatis, sibuyas. Tapos lalagyan ko na nga lang ng suka. Meron nga akong suka sa bahay kaya hindi na nga ako bibili.
Pagkatapos.
Tapos ko nga isangag itong mga dilis, ito na nga yung ginawa ko. Ginayat ko na nga itong mga ricados na isasahog ko dito para nga masarap. Ko nga muna yung nilagyan ng suka kasi magalambot siya.
Hindi sarap.
Nakaseparate nga yung suka niyan para naman hindi siya madurog mamaya kapag hindi naubos.
Durog. Sunod.
Nga na ginawa ko, ito naman nilinis ko naman itong flying fish na binili ko. Tinanggal ko nga iyang mga pakpak niyan tapos yung iba pa niyang kaliskis.
Pagkatapos.
Tapos ko ang malinisan at mailuto yung flying fish ay ito na nga yung ginawa ko. Kumain na nga muna ako kasi kanina pa ako hindi kumakain. Tanghalian ko pa nga lang itong kain ko na ito. At syempre konti lang yung kakainin natin.
Ito. Mahirap na aba.
Balat nga ako dito ng buko para gawin ko ng buko pandan kasi nga ay hindi nga mautusan yung mga kasama ko dito ng lalaki kaya ako na nga ang gumawa.
Naka.
Ilang utos na nga ako ay hindi pa rin talaga kumilos kaya ako na nga ang gumawa. Kaya ko naman at saka madali lang din pero yung bunganga ko nga dito ay hindi matigil.
Ma.
Kapag ganito kasing hindi nasusunod yung mga inuutos ko ay asahan mo na magbubunganga talaga ako.
Ay.
Hindi naman po pwedeng kakain na lang.
Ang.
Tulong-tulong din pag may time aba. Nung ako na nga nagbalat nito, yung kapatid ko nga, ipinabili ko na nga dito ng yelo para naman meron siyang magawa.
Pinab.
Nabayaan ko na nga siya at inutusan ko na nga lang magbili ng yelo doon sa baryo kasi wala dito sa may amin.
Bag.
Bago nga ako pumasok kanina ay gumawa na nga ako ng gelatin, pinatigas ko na nga yun.
Tap.
Tapos gagawin ko nga doon ay kakayurin ko na nga lang din ng katulad dito sa gawa ko sa buko.
Ginawa.
Meron na nga ako ditong mga ingredients.
Meron ko.
Galing nga yun sa mga pag-giveaways ng Christmas party namin.
Ang
Laki nga nang naitipid ko dahil nga mayroon silang binigay na panghanda na nga ngayong Christmas at New Year.
Kon.
Konti na nga lang ang gagastusin namin.
Bali ang
Ginawa ko nga, kinontian ko na nga lang yung aking tubig sa gelatin para nga tumigas siya ng nilagyan ko na nga rin yun ng asukal para nga medyo may lasa-lasa rin.
maganda at first dahil
First time ko nga gagawa nito dahil nga wala nga akong ibang pangrekado sa mga salad na gagawin ko. Kaya ito na nga lang yung ginawa ko. Nag-gelatin na lang ako para nga makamura. Kapag ganito kasing mga okasyon, Pasko at New Year, sobrang mahal talaga ngayon ng buko tsaka mga ingredients.
kapag
So nagbili nga lang ako dyan ng kulay green na buko pandan na gelatin.
tap
Tapos yung mga sahog nga dito ay galing nga sa giveaway ng office.
pag
Meron na nga silang condense, all-purpose na, tapos meron ng creme densada.
may
Yun nga yung ginamit ko dito na sahog para nga hindi na nga ako bumili.
sa gagami gray ay kaya.
Gamitin ko nga sana yon para nga sa Graham, kaya nga lang ay ito nga yung naisipan kong iluto. Kaya dito ko na nga lang siya gagamitin.